Ayan, hello, good afternoon mga kalingap. Nandito po kami sa lugar ni Tatay Nestor. Ayan, isinama po ako ni Kuya Mail. Ayan.
Shout out po.
Daw po siya ni Kuya Val. Ayan na po siya ni Kuya Val para magdala ng ayuda. Kaya Tatay Nestor, mahal na mahal talaga ni Kuya Val si Tatay Nestor. Ano Kuya Mail?
Mm.
Hindi talaga niya nakakalimutan.
Mabuelta na tayo.
Ayan, kaya ayan, dito po kami. Nandun ang bahay nila. Na maliit ang ano.
Meron tayo, may bueltahan ba rito?
Ito, dito, pwede ka mag-parking dyan.
Hindi, kailangan nakapabaliktad na. So kaya may ikutan.
Parang wala nang ikot. Ay, sa dulo. Maliit po yung kalsada. Magpapasko na kasi, kaya talagang ano, maulan.
Maliit yung kalsada eh.
Ayan, dyan sa dulo. Ay, ito, pwede na siguro dyan, kuya. Ay, may bato.
Hmm?
Ang lalaki ng bato, guys, oh. Buhay. Buhay na bato. Oh. May bata. Oops. Dito po yung tito niya. Ah, tito ni Rina.
Sir! Sir!
Kuya!
Good afternoon. Nandiyan si Tatay Nestor? Nandyan? Mapunta kami ha.
Punta kami dun sa kay Tatay Nestor, kuya. Ayan po si kuya. Oh.
Maya maya.
<laughs> Pinapababa po na po kami nung... Ano ang pangalan nito? Ano kay Tatay Nestor na lalaki? Pinapababa na po kami at nakilala kami. Eh, sobrang lakas pa ng ulan, oh. Ay, grabe. Kanina naman, di ganito kalakas, ah.
Mm.
Gaano po ng payong, oh. Bibigay ng payong.
Ayan, yan pala si Tatay Nestor. <laughs> Pasensya na.
Ay, tate.
Okay.
Maulan pa po, ay. Kaya di kami nababa, sinundo na kami, oh.
Maulan, kuya, maulan. Ayan. Grabe, lakas ng ulan, oh. Uy, kaya. Yan, dinala na po yung aming ano, bigas. O, tara.
Ayan, papunta na kami doon.
Siya na yung nagbitbit, oh.
Yan, thank you, Rodel.
<laughs>
Kasi shout out ko kay Rodel.
Siya na yung nagbitbit.
Ayan. Tandaan, baka madulas ka.
Nakasapatos pa naman ako. Sinundo na po kami kasi hindi kami nababa. Yun.
Magandang hapon po.
Ay, grabe, lakas.
Tuloy, tuloy.
Ah, Tay, kumusta?
Kamusta na kayo?
Ay, lakas ng ulan, grabe.
Okay po.
Sabi niya po si Tatay Nestor. Maganda nga po, Tatay Nestor.
Ay, magandang hapon naman po.
Yan, pasensya na kayo sa konting dala namin pagdamutan nyo.
Opo. Ay, opo. Opo, walang
Ano?
Yan,
magkakaroon po yan. Wala po.
yan
Maruda, kumusta?
Okay lang, kuya. Sinundo.
talagang ano, hindi kayo makalimutan ni Kuya Val ay.
Opo kayo po.
Mahal na mahal ka ni Kuya Val.
Mahal ko din naman po kayo kahit anong mangyari. Papapansin ko pa.
Pinapuntahan ka pa dito.
Yan.
Pinapansin ko pa rin po kayo kahit naman alam ko yung sabihin,
<laughs>
Kahit ano, sabi niya kasi ano, matagal siya hindi nakakapunta dito gawa ng busy po kasi ngayon, December ay.
kaya Opo kayo. Kasi nga po, wala pang po.
Yan eh, kaya sabi niya, kung pwede mapuntahan kayo.
Lamig.
Kaya po kaya, kahit ano lang, para kahit pa paano merong pamasko.
Maraming
Eh baka siguro titingnan natin kung makakabalik kami dito bago magpasko.
mga po.
Yan, para kahit konti ba makapag-abot kami sa inyo.
Po, maraming salamat po. Nakapunta kayo kahit nagbabagyo na sino kasama niyo iba dyan?
Ha?
Kayo lang dalawa.
Kami lang.
Kami lang po dalawa.
Ano kasi po yan ay, yan yung inutusan ni Kuya Val. So, isinama naman niya ako.
Maraming salamat po kay Kuya Val at ako mapuntahan po dito.
Ay lagi po kayo nababanggit ay. Sabi niya nga hindi pa kayo napupuntahan. Kaya nung minsan, kinausap ako, sabi ko pwede mapasyalan kayo. Sama ko nga daw si Rhoda. Sabi ko sige po. Kaya in-schedule namin ni Rhoda. Kaya nandito kami ngayon.
Kaya nga po sabi. Eh, lintik magbabagyo sabi ko nga eh.
Ayan.
Gusto ko nga rin sana pumunta ng Pasko. Sabi ko, mamaskaw ko pala. Kuya ko sa kakay Kuya Rab. Ay, Pasko sana. Mapapunta sana ako.
Oo. Wala bang problema yun, Tay?
Wala naman po problema sa kanila yon.
Punta ka? Oo.
Kaya nga po, sabi ko, mamasko ako, mapunta ako na yung Pasko kay
Oo, Pasko baga?
Oo.
Kaya nga, alam ko naman baga po yun.
Oo. Pasko.
Makapunta sana ako. Hindi nakapunta po kayo. Ano, nakapunta kayo sa alas sila.
Hindi man maulan nung alis namin. Ngayon lang umulan.
Ngayon lang.
Hindi po, hindi ako nakapasok ngayon. May gawa po ako ngayon.
Sabi ko nga eh, tama-tama yan.
Sa kwan.
Baka nandoon na si Lolo Nestor gawa ng malakas ang ulan.
Po kayo. Sabi ko eh,
Eh kagabi pa, lakas ng ulan. Ewan ko dito kagabi eh.
bakit po dito?
Ang pati hangin.
Sabi ko nga eh, hindi kami nakapasok ngayon. Tatayo po kami ng bahay din sa Nico, siya Nico dyan eh. Ay maulan, hindi kami makapag-asintada at di makahalo ang Magkatid kami ngayon, maulan, dito
Ay, hindi. Hindi kayo makakapag... Oo.
Nasaan si Lola?
ay, pinakakulong dyan.
Hmm.
Maulan ba ba? Hindi kami nakakapag.
Ah.
Kaya hindi kami, hindi ako nag-alis.
Eh ako din, hindi nga rin ako ano, ayan o, tingnan namamaga pa yung paa ko.
Ito naman dito.
Nakayod sa yero, may ginagawa din ako kasi bahay ko.
O, inapan sa iyo.
O eh, pagmasa ko, merong yero pala, hindi ko napansin, nakayod. Eh, ano, masakit pa?
Dapat pag ka po ng pan.
Meron po, umiinom naman ako ng gamot. Umiinom ako ng gamot.
Kaya nga po.
Kamusta na kayo?
Ito naman o. Naghanap-hanap buhay, papunta. Napunta naman dito sila, Kwan, Rina.
Ah, nagpunta dito?
Napunta dito.
Ah, kinakamusta-kamusta naman. Eh, di mas maganda po yun.
Kaya kamusta muna sa akin.
Ayan. Ah, kamusta naman po si Rina?
Lamig.
Ay, ayos naman din po siya, naayos naman po. Parang alam lang, minsan mapunta rin sila dito.
Ah, eh nakikita ko naman sa mga nagdadaan sa wall ko sa Facebook.
Oo nga po, tama naman.
Yan, eh maayos naman po si Rina. Eh nakakapag ano po ba, nakakapag-aral?
Hindi po, pinututuran ko na siya.
Sinututoran yung kagaya sa dati.
Hindi po pinatuturan.
Ah, di very good po pala. Ayan, mga kalingap, naririnig nyo, no?
Ah, pinututuran naman.
Mga karini, naririnig nyo na si Tatay Nestor ang nagsabi, maayos naman po si Rina.
Ano. Ayos lang po na pinututuran naman sa eskwela naman siya.
Maayos naman po pag-alaga ni Melanie.
Narito dito nung nakaraan linggo ng magkapatid ko, si Danny at saka ako nagpunta.
Hmm.
Ah, okay naman po si Melanie sa pag-aalaga niya.
Pumasyal naman po. Ayun po, ayos na po. Mababa naman po ito. Kaya lang, naalala ko parati no, kaya napunta parati dito at ako baga po naman naghirap din. Yung may grabe sakit na niya ako nag-alaga no.
Eh kasi parang ano, nawawala na kayo sa picture eh, itong mga nakaraang buwan, parang nawawala na kayo sa ano eh dahil hindi na kayo napapag-usapan, parang nakakalimutan na na
Oo. Wala naman po.
Okay lang yung ano, bisita, bisi-bisita, para mas maganda yung communication nyo.
kayo yung ano, kayo yung talaga naghirap.
Oo, ayun na.
Hmm.
Kaya nga sabi ko, pag nakausap ko si Tatay Nestor, eh, makamusta naman?
Oo.
Ayun nga, eh, sa inyo okay naman, ang importante, eh binibisita kayo nila Rina.
Kaya po marami sa. Ayun po. Ayun po, napunta naman po dito.
Yan. Eh di maganda naman po pala kung ganoon. Yan.
Lamig. Nag-aalala ka lang din.
Hindi nga po.
Nag-aalala ka lang din minsan, Tatay Nestor.
Oo, yan, yun. Nag-aalala din ako, nagkakandito. Tagal naman po ako nag-alaga, no? 3 taon. Kaya grabe ka sakit pa ng maigi.
Gano'n niyo po katagal inalagaan si Rina?
3 taon.
3 taon. Ay grabe po pala, no?
Grabe pa. Ako nag-sacrifice din. Grabe.
Kaya hindi, eto naman yung pagbisibisita, siguro naaalala din kayo ni Rina.
Grabe. Ay, siya. Parati dito nila eh.
O, eh, siyempre,
Punta kay tatay. Gusto punta kay tatay. Parati punta kay tatay.
oo. Eh di, ayos naman po pala. Ang importante po, eh maayos yung kalagayan ni Rina, maayos yung pag-aalaga sa kanya ng nanay niya, napapatutura naman pala. Yan, Eh, okay naman pala, at least nadadalaw kayo.
Ay, grabe lakas ng ano.
Napunta naman po dito.
Yan. Eh, kamusta naman po yung pinapagawa niyang bahay?
Hindi ko pa nakikita kung may pinapagawang bahay o kuwan, hindi ko pa napapansin. Yun ang hindi ko pa napapansin.
Ah, kasi ang
Pero nga daw po nag-aakyat, kaya hindi ko pa nakikita.
huling balita ko ay nilalakad daw yung sa kuryente at saka sa tubig yata.
Hindi ko pa napakuha kung meron na, hindi ko po napapansin na, hindi pa ako nakakapunta.
Eh, okay lang naman po yun.
Wala man pong problema yun.
Walang problema doon.
Magpasyal po kayo.
Gusto ko nga pumunta ngayon Pasko, nahiya ako pumunta kay Kuya Rab sa kay Kuya Val.
Ah, hindi naman po siguro ay ano naman, alam naman nila tsaka yun, eh, oh, tsaka magpapasko.
Baka sabihin Papasko naman po, ano.
Eh kami naman, si Kuya Val naman, ang nasa isip naman ni Kuya Val, eh, siyempre puro na lang ngayon ang mga reaction, kay Rina lang, kay Rina lang.
<laughs>
Tapos parang hindi na kayo napapansin.
Wala.
Kaya sabi niya, Mel, puntahan mo si ano si Tatay, si Lolo Nestor.
Wala.
Bisitahin mo, bigyan mo na kahit konting ayuda doon kasi eh, kawawa naman yon. Sabi niya, hindi na napupuntahan. So, kaya po ito, yan ito, baka malay nyo, ito, minsan isang araw, si Kuya Val mismo pumunta dito sa inyo. Di ba? Eh, ano po, lagi kayo nababanggit ni Kuya Val ay. Lagi niya kayo nababanggit. Yan na kahit na wala na sa inyo si Rina kasi siyempre kayo yung ano, kayo yung nag-alaga kay Rina ng matagal na panahon. Yan kaya kumbaga ba concerned din siya sa inyo, hindi lang kay Rina, kung hindi pati sa inyo. Kaya nga natuwa nga si Kuya Val nung sinabi niya na si Melanie na yung mag-aalaga kay Rina, eh dapat lang, sabi ni Kuya Val, ikaw ang mag-alaga dahil ikaw ang nanay. Eh so ngayon nga, eh, parang nawawala kayo sa limelight.
Naman po, hindi nila basta gumaling lang po yun.
Ayan eh,
Parati ko naman po naalala, hanggang hindi talaga ako yun.
siyempre, no, hindi naman po basta-basta makakalimutan yon.
Ay, hindi ko makakalimutan yun kahit sa trabaho, kahit saan ako pumunta. Ako talaga naghirap noon. Ano po doon sa barangay na ito, napakapal lang po talaga mahirap.
Yun nga po ay. Kaya naman si Kuya Val po ay ano,
Kaya hindi po maalis ang pag-iyak ko doon ay talaga namang ako talaga po naghirap doon.
kaya po si Kuya Val ay talaga namang ano, kayo lagi yung minsan, pag magkakasama kami, o si Tatay Nestor, hindi pa natin napupuntahan ah. Kaya ngayon, kahit na busy siya, sinabihan ako na kung madadaanan ko, puntahan ko. Kasama mo si Rhoda.
Kaya po maraming salamat po sa mga pagdaan na mapapansin mo ako. Kaya po lahat naman ng pinaghirapan ko dito sa anak ko, hindi ko rin makakalimutan yun. Sila sa sila Kuya Val, saka sila Kuya Rab, yung tumulong din baga po sa amin niya. Kung di naman po sa kanila, eh, hindi kami makikita ng ganito.
Totoo yan.
Opo eh.
Kundi dahil sa kalingap.
Oo, ito nga po.
Opo.
Totoo.
Eh, yun nga ano, yung,
Yun nga po ang kinakong kwan. Hindi naman po ako masama mga ugali ko. Magaling po ako mga kwan, lahat po ay Sinasabi ko mga katotohanan lang po, hindi mga po.
Yan, napapaiyak tuloy si Lolo Nestor dahil naaalala niya yung mga nung unang panahon na naghihirap siya, nakasama niya si Rina.
Ay talaga naman naman, yung mga, ay, totoo nga po yan.
Yan, hanggang sa na-discover nila Kalingap Rab.
Oo.
Ayan eh. Eh ngayon nga parang sinasabi nga ng mga humahawak sa kanya ngayon na wag nang pakialaman ng Kalingap, wala na daw pakialam ang Kalingap dahil wala na sa Kalingap si Rina.
Ay, hindi. Ay, hindi na.
Eh sabi ko, hindi pwede, nakalimutan na lang namin basta-basta.
Si Tatay Nestor nga, namimi si Kuya Val at saka si Kalingap Rab eh.
Ay, saka pati hindi naman po ang nagsimula sa anak ko nakilala ay ng mga panahon.
Kaya nga,
Kung hindi naman sa kanila po talaga, hindi naman po sila.
totoo, eh parang binabaliwala na nga po, parang, oh, wala na sa inyo si Rina, wag niyo nang ano, wag niyo nang gawan ng reaksyon, ganyan. Eh samantalang yung pagre-reaksyon namin kay Rina eh para lang maisakatuparan yung mga pinangako sa barangay. Kasi may mga pangako po sa
Pinapaiyak mo naman eh. Ito si Kuya Mel, pinapaiyak naman si Tatay Nestor. Ayoko kasi nang malungkot talaga na nag-i-interview.
Ay, hindi, ba't ako interview at naaalala nung usapan ko talaga yun.
hindi.
Naaalala ko yung mga pinagdaanan ko talaga pong hirap.
Naiiyak talaga oh.
Eh talaga po, tsaka sobrang mahal na mahal niyo po si Rina kasi.
Ay, wala naman pong wala nag-asikaso. Kundi sa akin yun, baka wala. Patay na siguro nga po kung wala akong nag. Wala naman po nag-iintindi kundi ako lang. Talagang hirap na rin ako doon.
Totoo po yun.
Hindi na nga ako makapagtrabaho, halos wala na nga kami makakain, halos hindi na ako makakain, hindi
Kaya nga,
Ay, in fairness, ang ganda po po ng bahay talaga nila Lolo Nestor, oh.
makapag.
ay,
Di pa nga
Ang linis
alaga po.
po na, di ko ba pati napipinturahan at maulan ay.
pati. Ang ganda, oh.
Pipintura akong biniling kulay green, pipintura.
Ang linis pa. Ayan, ito po yung pabahay na pinagawa ni ano,
Ayan po, makita niyo si Tatay Nestor po.
Ang
Yan ah.
Kalingap Rab.
mga binigay sa akin, pinag-iingatan ko yan.
Yan.
Ganda, ang linis.
Tama po. Eh, parang wala pang pagbabago ay.
Ang linis.
Na siyempre, nag-fade lang yung pintura sa katagalan.
So, pinturahan ko po, nagbili nga ako ng binili ko.
Pero napakalinis pa din.
Ayan, so, ayan po, ayan mga kalingap, nakita niyo yung
Pintura.
Tay.
ano.
Kaya bawat interview sa akin, bawat kami kay Rina, naiyak talaga po kami.
Tay, bakit ka ba umiyak dahil binisita ka namin?
Ay, hindi lang po sa bisita.
<laughs>
Sa bisita po, kasama na rin po yan. Saka may nakakampa po ninyo, kahit wala rin si Rina doon, ako nga po nahihiya. Kasi wala na doon si Rina. Pero kung wala po si Kalingap at saka hindi rin talaga po makikilala ko.
Ay, okay lang yan. Wala yung problema.
Ay sabi nga, kagaya po ng laging sinasabi ni Kuya Val.
Yun talaga po. Kaya't nahihiya rin naman po ako sa inyo yan, maski ganito po ako, mahirap ng buhay.
Huwag kang mahiya tayo.
Talaga po
Opo.
Uy, pamilya baga.
Pamilya tayo, one kalingap, one family tayo.
Oo, one kali. Oo.
At saka po laging sinasabi ni Kuya Val, yung mga naging beneficiary, hindi namin pwedeng iwanan yan. Yan na pupunta at pupunta, tutulong at tutulong hanggat kailangan.
hindi naman po ako hindi naman po ako pwede hindi umiyak sa mga nakaraan ko ay talagang
Tsaka ano, maayos man po yung pagbibigay namin, pagto-turn over kay Rina, maayos man po yun.
Opo. At saka lahat po nasa proseso yung pagkuha ni Melanie kay Rina. Yan, kaya po ako naman yung pinangangalandakan ko diyan, yung gusto kong mangyari eh yung mga napag-usapan doon sa barangay na ipinangako na gagawin. Di ba po? Eh.
hindi naman po ako sana bagay yata doon sa pinag-usapan sa barangay kung sino.
Opo, wala po kayo noon ay si Melanie yung kaharap namin noon.
Hindi lang ako. Hindi, wala po akong alam doon ay kaya
Hindi po namin kasi alam na kayo po pala yung ano, Nasa birth certificate?
Opo.
Ay, oo, ako po ang nagkuwan doon. Ano ko yun, parang kuwan lang yun. Ano ko talaga si Rina, at hindi naman po siya nagbuhat ng isila yun, ako ang nagpalaki nun. Kaya pwede sa amin po yun ang pangalan ni transfer na Meme rin yun. Hindi naman baga po kasal yun sa mga ano, kaya hindi pwedeng sa kanya ang pangalan yun, sa amin po yun.
Ah. Sa kanya ipangalan.
Kaya kahit saan sila pumunta, pag hindi sila humingi ng katibayan sa akin na payag ako kung saan sila pupunta, hindi sila makakalis.
Eh parang balita ko po mag-a-abroad yata si Rina eh.
Kahit sa attorney. Ay, ewan ko po kung kailan po, basta sige lang na sige, hindi mo lang sa akin na sabi kung aalis, kung ano. Kaya nangasar din po ako.
Eh kung sakali po bang mangingibang bansa si Rina, papayag po ba kayo?
Pag-uusapan pa po namin, di naman po kami nakikita ng kung paano, kung anong mangyayari.
Ayan.
Dadaan po po yun sa mga attorney, balo naman sila maalis, makuha silang passport kung saan saan, di naman na po kami.
Eh meron na daw po yata passport. Ang sabi po nung humahawak sa kanya na sponsor, eh meron na daw pong passport.
Baka mga kwan lang po yung mga sorry of hindi ko naman po alam yung, oo,
Fake fake news lang.
Fake news. So ibig sabihin, nagsisinungaling pala yun, ano?
baka hindi ko lang yan. Baka hindi ko naman po nalalaman kung nakakuha na po, hindi naman po minsan lang pumunta dito.
Oo, kasi si Tatay Nestor man ang ano.
Pati yung nanay niya, mapunta lang dito yung mga anak lang. Ang dami ka sa ko.
Ah, ibig sabihin wala kayong kaalam-alam pala doon sa mga bagay na yon.
Oo, kaya gusto ko nga pong pumunta doon ay kaya lang maulan ay mahirap yung daan, nabaha po doon ay.
Ah, totoo po yun.
Nabaha yung daanan ng sapa mahirap.
Tsaka mahirap po talaga papunta doon.
Mahirap nga po, nakapunta na po kayo, kahirap-hirap ng daan.
Oh, di ba nung hinatid namin si Rina doon?
Oo, kahirap-hirap po ng daan.
Napakahirap ng daan. Yung sa karsada, eh, isang sasakyan lang.
Mga nangyayari po kay Nina, hindi ko naman po alam ay kaya yung anak lang ang pumupunta rito, hindi ko naman nakakausap ng anak ko.
Ah, bali si Danica lang.
No, baka si Nina, yun lang. At yung anak ko naman yung si Ren, hindi naman nakakatis na hindi pumunta dito sa akin. Sasabi mo, punta tayo kay tatay, kung ano daw ng barko.
Sinasamahan ni Danica papunta dito.
Oo po, yun lang po naman.
Grabe po pala, no? Grabe pala. Eh, wala, ibig sabihin sa mga nangyayari kay Rina ngayon, wala na kayong alam.
Wala na po, hindi na po ako nakakaano.
Hindi man lang kayo binibigyan ng ano ng information na ganito ang ginagawa namin kaya ito na.
Pero ngayon, pag nalaman ko na po, mabisita ako doon sa kanila, pag-uusapan namin kung ano ang
O kasi ayun po yung huling balita ko ha, hindi ko alam kung totoo yun o hindi. Marami po sila.
Ah.
Sa katuwiran nila ay ina si Milan eh. Oh, ay hindi naman apelyido naman, ako naman nagpalaki doon natin.
Oo nga po. Oh, yun nga po ang alam namin ay si...
Ang apelyido naman nun ay Mima, parang kapatid lang si nanay niya at Mima rin.
Kaya nga.
Ako nagpalaki doon.
Opo, parang magkapatid lang sila.
Oo, yun ang turing niya doon. Naman sila
Patan.
Oo.
pwedeng, kwan, sabihin, anak niya yun, o bakit Mima? Dapat ang apelyido no iba rin. Hindi, oh, Mima rin yung ina, Mima, anong klase naman yun?
Totoo po. Tama, tama. Yan. Sa legality po, sa legality, kayo po yung legit na tatay ni Rina.
Oh, kung oo. Ako Mimay apelyido no, Mimay rin yung ina. Oh, para magkapatid lang naman yun.
Opo. Totoo po yun, lalabas na magkapatid sila.
Yan. So yung mga kalingap, nakita nyo, no? Mga Karina. Ayan, ito po, mga revelasyon ni Lolo Nestor sa mga katotohanan.
Kaya po yung... Kaya pag
Ito po ay hindi gawang kathang isip lamang. Ano, ito po ay nanggagaling kay Lolo Nestor. Kaya po tayo nagtanong sa kanya. Akala natin eh well-informed si Lolo Nestor sa mga nangyayari kay Rina. Eh hindi naman po pala. Pero ang kagandahan lang doon, sa sinabi ni Lolo Nestor, eh si Rina po at si Danica, eh nagpupunta naman pala dito at pumapasyal naman dito at binibisita si Lolo Nestor.
Opo, nga po pa.
Kasi syempre nga, hindi naman basta-basta makakalimutan ni Rina si Lolo Nestor dahil halos siya yung nagpalaki kay Rina, si Lolo Nestor.
Ay, ako nga po, buhat na sila nun, ako pa talaga. Nagkarasis nga dito yun, ako lahat ang nagpagamot. Ang tanan.
Saka yung sakripisyo niya, yung kasi syempre,
Yun ang iniiyak ko po ay 3 taon sa sakripisyo ko niya, wala man tumulong. Kayo po dun eh, sa mga barangay niya, kasi nag-alaga ng 3 taon, grabe sakit po nung inabot nun. Ako pa naghahabol ng dito niya.
grabe po pala, no?
Kaya hindi ko nalilimutan pag mga pinag-uusapan po natin ganyan, talagang naiiyak ako, iyak talaga, kahit matibay ang puso ko ako.
So, ngayon po Lolo Nestor, ano po yung mensahe ninyo do sa mga nasa likod ni Rina ngayon?
Ay, dapat naman, pag mga ako ng anak ko yun, dapat pala, sabihan naman ako, yung paliwanag kung sino-sino ang kasama na kay Nino sa likod niya. Yun lang naman po ang kinakonsulta ko. Para malaman ko.
Huwag kayong ipapagwalang bahala.
At ako naman po, yun ang dapat sa kanila. Huwag nila akong ipagpabahala naman dapat naroon din siya ina, dapat ako na nag-aro. Wala na silang pakialam sa akin, dapat meron naman silang pakialam sa akin.
Tama, tama po yan.
Yun yung mga napapabinyapat, nakuha na nila lahat-lahat doon. Hindi na nila ako. Ako naman, okay lang sa akin yun, pero masakit sa damdamin sa akin yun. Hindi lang ako nagre-react. Sa pero masakit po sa akin.
Ano pong mensahe mo kay Kuya Val na hindi ka talaga nakakalimutan?
Oh. Yan, kay Kuya Val.
Kuya Val, maraming salamat po sa mga pagpunta nila dito, kahit bagyo-bagyo, kahit ulan po, hindi niya ako nakakalimutan. Pero kayo rin po, si Rab at saka Kuya Val, hindi ko rin po kayo nalilimutan. Kuya Val, saka Kuya Rab.
Yeah. Lagi niyo po tatandaan, kahit po hindi man kayo nakikita ni Kuya Val, eh nasa isip niya po kayo lagi.
Ay, ako
Kasi mahal na mahal niya po si Rina ay.
rin nga po. Ang sabi ko, kung hindi naman po pala Kuya Rab at Kuya Val, hindi makakagayon si Nino, hindi makakita.
Oo nga po. Okay, so yun po.
Kaya po maraming salamat din po sa mga pagayon na ganito kay Kuya Val sa kay Kuya Rab.
Okay,
Ay, hindi ko rin naman po nakakalimutan sila. Nakikita ko na sila minsan sa mga ganyan. Hindi ko rin naman
Opo, yeah, salamat din po sa inyo.
marami na nga na natutulungan nila pa. Marami na pinababata sila. Nakikita ko rin naman.
Ano namin?
Nadala ninyo sa amin.
Eh sana po eh, bago magpasko makarating kami dito.
Pagpasensyahan nyo na po at yan
Yan.
Ayun po, wala po sa akin.
muna.
Maraming salamat nga po nakapagpadala kayo sa amin.
Yan.
Maraming tulong na po sa akin yan.
Okay, maraming salamat po Lolo Nestor ha.
Maraming kabayan. Maraming salamat din sa inyo.
Thank you po sa mga mensahe ninyo. Yan, salamat po.
Maraming salamat din po sa inyo.
Kumusta kayo nung bumagyo dito, Tatay Nestor?
Ay, hindi na po nag-alis kami.
Ha?
Hindi kami nag-alis dito. Marami pa naglipat dito.
Maraming ano. Oo, kasi ano naman tong safe tong bahay mo ay.
Kasi pag sarado na namin ito, lahat, saka yung mga kwarto, wala na din naman narinig kung bagyo, kung wala, wala na.
Oo nga. Safe talaga dito sa bahay nila.
Pag sarado, mabanas pa nga sa lupa at nag-uulan-ulan, pag sarado ng bintana saka may mataas po, hindi naabot ng kanya.
Tama. Mataas ito kasi lugar din yun.
Sa baba, bumaha.
Diyan sa baba, ang bumaha, di naman abot dito. Diyan pa nga napunta po yung mga tubig lahat sa baba.
Maganda tong pwesto ng bahay nila, mataas.
Hindi nga ako nakakapagwalis at grabe ang ulan. Hindi ako nakakapaglinis. Oh. Grabe ang ulan.
Opo, eh, maski
Pag nagwalis ka naman, diyan na naman ako.
sa amin din, ganun din po.
Maraming salamat po sa mga pagpunta niyo dito, sa mga dala niyo po. Maraming salamat.
Opo,
Kahit wala po pala.
Welcome po.
ano naman po.
Salamat po.
Sir, salamat sir.
Yan.
Si ano, ang pangalan, Kuya Rodel.
Kasi siyempre, oo, mahirap yung
Wala yun.
Sinundo pa kami niyan doon kasi nakita niya yung sasakyan namin.
basta-basta na lang siyempre ibibigay, eh, may usapan sa barangay kasi yun.
<laughs> Oo. Ano lang yun, tamang proseso para maayos yun lahat.
Sabi ko nga, baka magalit sa akin yung tiyuhin ni <laughs> Ria, sabi ko.
Parang kapatid na rin naman niya yun. Si Reyna, ang naging ano, panganay ko yun.
Pag may ano, time ka, gusto pumunta dito.
Oo, ito na, dami mo sa...
Oo nga eh. Eh, kasi nga, napupuna ko nga, puro sa kanila lang yung... Oh, Pasko-Pasko na sa kanila, oh.
Pista! Kahit pista!
<laughs> Joke lang.
Sa pista! Yung isa pa yung dala nila.
Oh.
Siya sila nagpano, dala pa nila Kuya Rap.
Ah, yung Christmas tree po na yan?
Sa bagay dala pa nila.
Ano na lang, eh, no? Ito, hindi, natural na aangat yan pagkapatagal na eh, no?
Alin?
Alin?
Ceiling. Yung ceiling.
No, dali lang po yung mga konti.
Matagal na rin to eh. Ilang taon na tong bahay na to?
So, ilang taon na ito?
3 years na yata.
Oo, mga 3 taon na.
3 taon na.
Ano, mag-aangat pa lang.
Tagal na rin.
Pintura ko nga sana nga ito, eh, ang dami kong gawa.
Natanggal na oh.
Oh. Yan ang tanggal ko na.
Pero in fairness, sa mga bahay na mga pinagawa.
Kinabit ko yung iba niyan, kinakabit ko rin.
Ilang beses na po silang pumunta dito?
Dalawa.
2 beses.
Dapat magkapatid.
Lagi ko yata. Opo.
Salamat, kuya.
Magpayong ka po at sama na lang ako kukunin ko.
Hindi, okay na po.
Hindi po, sige lang po. Okay na po.
Okay na lang. Oh.
Ay, payong man yan ni Tatay Nestor.
Payong ka at sama na lang po ako sa kukunin.
Hindi po, okay na yun.
Ay, salamat, tay.
Mababasa ka po mukha.
Salamat po.